Ngayon nga ay pupunta tayo sa Barangay Taytay para kunin yung mga kakailanganin natin sa pagbibinhi natin sa mga susunod na araw. Dahil nga nagsisimula na rin tayo magtanim-tanim ng mga gulay dito sa Kaingin. Tamang-tama nga rin ang gantong panahon, nakatatapos lang ang ulan, medyo malamig sa biyahe at kita nyo naman ang view, nakakalibang talaga at napakagandang pagmasdan nitong bundok Banahaw. At dito naman sa bandang ito ay makikita ang sunset. At kung ikaw nga ay nakapasyal na sa Taytay Falls ay paniguradong nakita mo na rin ang gantong kagandang view. Bukod nga sa magandang view, makikita mo rin dito ang nagagandahang tanim ng mga gulay. Kaya kami ay libang na libang din habang nasa daan. Dito nga sa tindahan kila Ate Per kukunin ang mga buto na itatanim natin sa mga susunod. O di ba meron na naman tayong blessing? Salamat po!
Dumating sa akin, order ko daw sa Shopee, wala naman akong order.
Ah.
O ano to?
Hindi ko nga alam.
Liit naman. Ang ano nga.
Ba, dito rin
Para pabenta ah.
Kaya nga sabi ko kay itanim nga natin baka tayo dyan yayaman.
<laughs>
Dumating yan sa akin sa Shopee. Parang magkano binabayaran ko nasa forty.
Magkano ate?
Ito laban sa
seven yata.
Ah? <laughs>
sa ate, paano ko ito yan? Oh?
Hindi naman pechay.
Malalaki ano? Malalaki ka sa
Baka yan ang ano, susi ng pagyaman. <laughs>
Ay, dadalhin ko ate.
Kaya sabi
Ay, tutubo pa naman ito.
Fujiyama.
O di ba may ganun pala? Hayaan nyo, titingnan natin kung ano nga ang tutubo sa buto na yan. At itong kulay blue pouch naman ay pipino. Ito talaga yung dapat hindi mawala dahil favorite nga ni Natalie ang pipino. Nag-request na nga rin ako dito ng seedling tray para naman pagtamnan natin ng mga buto na naipon natin itong mga nakaraan at nakakatuwa lang na sobrang dami nga dito. Kumuha lang ako ng limang piraso dahil nga ito ay mga extra lang at hindi naman natin kailangan ng sobra-sobrang marami. Pag nandito ka nga ay ganito na lang ang makikita mo dito sa bundok Banahaw. O di ba medyo mababa na lang? Siyempre talaga yung pagpunta natin dito dahil meron pang natitirang kamote dito sa bigay nung aking pinsan at nakakatuwa lang na meron na naman tayong blessing. Itong kamote nga ay pwede naman talagang iulam at pwedeng pang merienda. Sana nga sa susunod makapagtanim din tayo nito para meron tayong talbusan at kung medyo marami nga tayong maitatanim ay pwede rin nating pabungahin para meron tayong mahukay at pwede nga rin gawing kamote fries at mga pangulam o pangsahog-sahog sa mga lutuin na may sabaw. Ang ganda talaga ng view kaya pag dumadaan talaga kami dito ay relax na relax talaga at kita mo naman itong sunset na to, talaga namang makulay at talagang ang sarap pagmasdan. Maraming salamat Lord sa maraming blessing. O paano, hanggang dito na lang ang video natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-follow, mag-follow ka na. At kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, paki-like and share na rin. Thank you so much. Ingat. Bye-bye. God bless.